There you go. Good evening everybody and welcome back sa ating channel. Nandito na naman po ang ating <laughs> expat update. At mag-update tayo ng konti. Ito ay kwan lang ah. Ito nakita ko lang ng mga video tungkol dito sa nangyari sa Nepal. Ito, alam ko yung speech na ito. Speech na ito, hindi pa naman nangyayari yung kaguluhan dyan sa Nepal. Ito yung speech ng isang Nepali na bata. Kasi pakinggan niyo tong speech na ito. Makapanindig balahibo. So, ito po. Pakinggan niyong maigi. Ito yung mga babala sa gobyerno na ito na baka wag sana namang mangyari na sa atin dahil wag niyong ismulin yung mga ano ng mga kabataan ngayon. Iba sila. Tapos may ipapakita ko sa inyo kung gaano katatapang tong mga batang ito. So, ito.
Stand here with the dream of building a new Nepal, with a fire of hope and passion burning within me. But my heart is heavy because this dream seems to be slipping away. Rise and shine, futures of this upcoming imperial empire. I, Avishkar Raut, the head boy of this everlasting imperial institute, Holy Bell English Secondary School, welcomes you with open arms to our 24th annual program. I put myself before you this moment to shed light within your consciousness by piercing the dark nimbus that circles above you. I am present here today to immortalize a monumental change in the course of history. Nepal, our mother, this country gave us birth, nurtured us. But what did it ask in return? Just our honesty, our hard work, our contribution. But what are we doing? We are bounded by the chains of unemployment, fleeing abroad in search of opportunities. We are trapped by the selfish games of political parties. Corruption has woven a web that is extinguishing the light of our futures. Youth, rise! We are the torch bearers of change. If you do not raise our voices, who will? If you do not raise our voices, who will? If you do not build this nation, who will? We are the fire that will burn away the darkness. We are the storm that will sweep away injustice and bring prosperity.
Our ancestors shed their blood to give us this nation. We cannot sell it. We cannot lose it. We are the fire. We will burn every despair away. Now we must decide. Will we drown in the darkness of despair or rise as the sun of hope? Will we change the fate of this nation or will we let it remain in shackles? King Birendra once said, even if I die, shall my country live on? All the youths, carry these words in your heart and engrave a monument of change in the course of history. Nepal is ours and its future is in our hands. Jai Yuva, Jai Nepal!
Kita niyo yung <laughs> pag-deliver ng speech na yun. Bago mangyari yung mga ganun, kaya parang 4 months o 3 months ago yata ito, lumabas yung <laughs> ganitong pangyayari dito. Kaya ito ang nangyari ngayon. Ayan. Ito sa inyo. Ito. So, ayan.
Noong 2001, sa gitna ng init ng galit ng kabataan sa korupsyon, sa katiwalian ni Erap at ang kanyang mga kroni. Andito tayo ngayon sa makasaysayang EDSA People Power Monument dahil daan-daan
Ito mga ito, hindi ko alam kung anong grupo ito. Kasi basta ang pagkakaalam ko dito, yung mga iba't ibang grupo, may grupo sa kabila, may grupo sa kabila. Kaya pag nagsanib puwersa ito, doon kayo kabahan. Itong nasa gobyerno.
Dahil hindi nyo kuwan itong mga batang to, mga talagang kuwan to, matatapang talaga itong mga to. Kasi iisipin nyo ha, hindi tulad natin na mga kuwan na pamilyado, thunders, kung ano. Pero makikita nyo yung mga grupo ngayon ng mga yung mga nagrarally. Iba't ibang grupo talaga, maski yung mga hindi lumalabas ng kalsada, lumalabas na. Mas lalo pa kaya sa ano, sa September 21. Eh, hindi natin masabi kung anong mangyayari. Pero maghanda kayo, yung gobyerno <laughs> ng Pilipinas, maghanda kayo dyan. Kasi yung nakikita ng mga kabataan dito, tulad nitong nangyari dito sa Nepal, tsaka sa Indonesia, hindi malabong mangyari sa atin yun dahil punong-puno na yung mga tao. Punong-puno na. Habang ang tao ay lubog na lubog sa baha, ay yung mga politiko nating mga mandarambong, lubog na lubog naman sa pera. Kaya wala nang anong gagawin ng mga tao. Wala nang mapuntahan. Lahat ng puntahan ng mga, halimbawa, eto, hindi sa pag-ano, si Senator Marcoleta, yung isinasagawang malinaw na direksyon. Malinaw na yung direksyon na papunta tayo, yung sa investigasyon. No? Napakalinaw na. Kumbaga may mga magsalita na dahil sa nangyayari na kumbaga maski taong bayan, ginigipit na sila, is hindi naman sila yung most guilty dito eh. Alam natin na guilty talaga, guilty. So kung tutuusin, sa tingin natin. Pero ang sinasabi nga, yung mga aligasyon, aligasyon pa lang to dahil hindi pa naman napapatunayan na ano sila. Kumbaga, yung nakulimbat nila, yung pagyaman nila, isa yun sa ano, dahil nag-business sila, okay, andyan tayo. Pero may konting, <laughs> alam mo na, pagka hindi ka naman yayaman ng mabilisan, nang walang konting pagka-illegal dyan sa Pilipinas. <laughs> Dapat hindi ba lumalaban ng patas, parang ganun. Pero hindi sila ang most guilty. Ngayon, sa takbo ng investigasyon dito sa may, pasensya na kayo, wala tayong binabasa eh, kaya hindi natin ano, kung ano lang yung maisip natin na nangyayari, yun ang sinasabi natin. Sa takbo ng investigasyon dito sa Blue Ribbon Committee, na malinaw na, 3 araw pa lang ha, nakita nyo 3 araw. 3 araw o 3 hearing pala. 3 hearing pa lang nang may kumanta na, na hindi pinipilit. Hindi tulad yan sa HOR.
Kailangan marami na silang ginawa diyan na bago nila isalang sa dito sa ano sa hearing, kinakausap muna nila. Isang malinaw na patunay dito yung kay Colonel Grijaldo. Malinaw na malinaw na talagang kinakausap siya na pwede pa siyang, meron pa siyang pwede sabihin na pwede ka pang maging general, ganito, ganito, kung ano-ano pinagsasabi. Basta kung ano yung naratibo nila, yun lang ang susundan mo. Pero ang mama, dahil may paninindigan, hindi nagpatinag, hindi niya inano yung gusto nilang mangyari, hindi niya sinunod, anong nangyari sa kanya? Yung pinaliwanag ni, nakuha ko rin yun, pinaliwanag ni Senator Bato, na subaybayan ko rin yung hearing na yun eh. Kaya kitang-kita talaga yung pangyayari na talagang ganun ang ginagawa nila diyan sa HOR. Na huwag sanang mangyari din dito sa ano. Dito B24 lang sila. Dito sa may Senate. Na huwag sanang maging bulok din. Bulok na nga yung Kongreso sa HOR. Pati ba naman sa Senado mabubulok pa rin? Pagka ganyan, wala na talaga tayong mapupuntahan. Anong gagawin ng mga tao? Huwag niyong hintayin. Huwag niyong hintayin. Ito, malaking babala ito. Dahil ito, hindi malabong mangyari dahil nangyayari talaga. Kaka-ano lang natin, no? Anong ginawa nila sa Prime Minister nila? Pinatay nila. Sinunog nila yung asawa. Sinunog nila yung bahay. Pati Supreme Court nila, sinunog nila. Dahil yung mga tao, wala nang ano, hindi na nila nararamdaman yung gobyerno, hindi nila nararamdaman yung value nila. Kumbaga, parang hopeless na sila na walang mapuntahan. Kumbaga, wala silang masumbungan. So, anong mangyayari? Gagawa na lang sila ng sarili nilang batas. Hanggang nakita niyo yun. Ang babata. Ang babata pa nila, ang tatapang. Andyan na yung bala. Andyan na yung bala. Di anong mga kuwan dyan, kagamitan. Yung nakikita mo, hinihila nila yung mga kasama nila. Naku po. Pero hindi sila nagpatinag. Eto, nagsisindi ng apoy. Itong grupong to. Oh, yan. Paano pagka ito?
Pagka ito sinuportahan, oh, yan.
Daan milyong-milyong kabataan din ang bumuhos sa mga kalsada na ito.
Paano
Ang mga estudyante, ang mga hindi makapasok na mga mag-aaral. Tandaan ho natin ang mga araw na nangyayari iyon, na nalulubog ang ating mga bayan, sila ang primaryang apektado kasama ang kanilang edukasyon. Pag-asa ng bayan! Kabataan!
Nakuha ko na kung anong mga grupo ito. <laughs> Hindi na natin sasabihin pero alam ko na yung mga grupo to. Mga ganyan na diskarte, alam na natin kung sino mga grupo yan. May mga grupo rin sa kabila pero wag na natin ko na ito lang ang kukuha natin dahil humahaba na yung video natin. Ayan. Alam na natin kung
Para po sa ating susunod na
Isang palaban na pagbati mula sa Gabriela! Iparinig natin ang lakas ng boses ng mga kabataan! Nandirito rin ang mga kababaihan laban sa korupsyon!
si Elago ba ito? Parang siya ito ah. Sarah Elago.
Nandirito rin ang mga LGBT laban sa korupsyon!
<laughs> Ito yung sinasabi ko na ano, itong mga grupong ito. Hindi sa pag-ano hindi ko kinukundina or ano man dyan, gusto nyong gawin, gawin nyo. Pero yung itong grupo na ito, yung mga <laughs> kahit ni sinong presidente <laughs> kahit na sinong presidente ko po, inaano nito. Ang pinangangambahan lang natin dito mamaya, pag sumiklab, tapos hindi mo na alam kung sino yung kasama mo eh. Pag sumiklab yung kaguluhan na ito, hindi mo na alam kung sinong kakampi mo, sinong kasama mo. Pero pag nagsama, yun nga ang sinasabi ko, pag nagsama-sama tong mga ito, napaka-powerful nito. Lalo na yung mga kabataan. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. At wag po sana kayong magsawa sa ating mga videos. At ito ay konting share lang naman. At yung sa mga ibang balita, mangangalap muna tayo ng mga balita. So hanggang dito lang at maraming salamat. Good night. Shukran.